Jordan Clarkson gumawa ng history sa NBA at Jalen Green pinalagan si Bradley Beal, mahirap kalaban ng Pinoy. Patuloy ang pagpapakitang gilas ng ating mga Pinoy-blooded NBA player sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo na NBA. Showtime kasi pareho ang ginawa ni Jalen Green at Jordan Clarkson sa kanilang mga recent games. Dito muna tayo kay Clarkson. Well, gumawa lang naman ng history si Kabayan sa kanyang team sa NBA. Ito nga yung most 30-point game off the bench dito sa franchise ng Utah Jazz. Pang 13th time na kasi ni JC na makagawa ng 30 points mahigit sa naging laro nila kontra dito sa team ng Washington Wizards. Nalampasan ni Clarkson ang matagal ng record ng Jazzman na si Thurl Bailey, pero hindi pa dyan nagtatapos ang kasaysayan na naitala ng Pinoy sa NBA. Dahil hawak din ngayon ni Clarkson ang titulo para sa NBA sa pinakaunang manlalaro na nakagawa ng at least 38 points, 10 rebounds at 7 assists without starting. Ganon kahusay si Kabayan. Try to imagine, maliban sa starters ay may inaasahan ding puntos ang Utah na nagmumula sa bench. Lahat ng yan ay dahil sa ating kababayan na si Clarkson. Marahil ito rin ang dahilan kung bakit hindi mabitaw-bitawan ng Utah Jazz si Clarkson dahil nga sa dala nitong instant offense off the bench. Sa ngayon ay may season average si Kabayan ng 17.3 points, 3.5 rebounds at 5.1 assists. Isang malaking proof kung bakit nananatiling matinding asset ng Utah Jazz si Clarkson dahil nga sa numerong yan. Pero mukhang matatagalan pa bago natin makita ang ating kababayan sa Gilas uniform dahil tila mas malamang si Brownlee para sa mas maraming FIBA games ngayon since under kay Coach Tim ang ating national team. Pareho namang may malaking maitutulong si Clarkson at Brownlee sa Gilas pero magkaiba sila ng role. Sa ngayon kasi ay tila mas fit si Brownlee sa sistema ng Gilas under Coach Tim Cone. Pero since naturalized player na ng Gilas si JC ay malaki ang tsansa na makikita at makikita pa rin natin itong lumaro para sa Pilipinas. Samantala, another Pinoy-blooded at proud Pinoy sa NBA ang nagpakitang gilas nito lamang. Tila ay pinakita ng pride ng Ilocos na si Jalen Green ang fearless Pinoy mentality ng makasagupa nila ang kupunan ng Phoenix Suns. Dito ay nasubukan ng pasensya ng Houston Rising Star ng tila asarin at pisikalen ni Bradley Beal ito. Makikita sa third quarter ng laro ng tila ipatong ni Beal ang bola sa mukha ni Jalen na hindi naman nagustuhan ng young Pinoy-blooded NBA player. Pinasundan pa ito ng siko sa leeg na kung saan ay pumalag na si Green. Agad din naman naawat ang initan ng dalawa. Pero sa ibang paraan bumawi si Jalen kay Beal kung saan ay nag-wild ito sa performance sa dulo at nakapagtala pa ito ng 34 points. Si Jalen na naging best player ng game na ito kung saan ay nakuha ng Rockets ang panalo. Isa ang Rockets sa sinasabing pinakakinakatakutang kupunan ngayon sa NBA this season at posibleng maging parte ng playoffs at finals ng 2024.